Hello guys, magandang hapon. So, for today's video is pumunta po ako kanina guys sa may Barangay Namocon, Tigbauan. So, may tinroubleshoot po ako kasi na Cignal subscriber kasi may problema po sa kanilang Cignal digital box. So, nandyan lang yan guys sa taas po, malapit lang po sa police station. So, yan guys, makikita nyo po sa pagdaan nyo po yan, mga malalaking puno. Ang makikita nyo ang daanan yan. And then, malapit na po ako sa kanilang bahay. So, chine-check ko po yung kanilang digital box kasi wala po yung power. So, after ko po mag-check guys is yung adapter niya po yung sira. Kaya bumili po siya ng bago. And then after nyan guys is pauwi na po ako. Naglalakad pa ako papuntang highway. So malapit na po ako sa highway sa may police station. Then dumaan po muna ako sa isang subscriber dito po sa Atabayan kasi may pinick up lang ako na bayad po sa kanilang Cignal load. So matagal na po rin po silang subscriber po ni Cignal. So malapit lang po yan guys yung kanilang bahay.